So hello mga idol, magandang buhay. Tayo magbubutas ngayon ng tiles gamit ang hulog. So paano ba gamitin tong hulog mga kaibigan pagbutas ng tiles? So ginrinder ko po muna yan sa likod mga kaibigan. Kinuha ko po yung actual ng sukat ng ating bubutasin. Sinentrohan ko po sa gitna. Pinanipis ko po yung likod. Tapos po, saka hindi ko na po naipakita yung pagpapanipis po ng likod eh. Dahil laging busy po tayo. So pag napanipis nyo na po yung likod, inyo na po pupukpukin ng ano. Medyo bubutasin nyo po yung pinakang sentro. Tapos saka nyo po siya utay-utayin ng kung anong gamit nyo, martilyo, iba'y martilyo, iba'y hulog. Pero ako po hulog para mas madali. Utay-utay lang po yung tipak mga idol. So yan po, actual-actual po muna ang pagbutas ng ating sa shower po yan, heater. So medyo natagalan nga po tayo dyan dahil kinabitan pa po ng ating tubero ng heater. Yan po. So yan po mga kaibigan ang pagbutas po natin. So panoodin nyo po hanggang huli mga idol. Marami po kayo matutunan dito kung paano po tayo magbutas po ng mag-actual ng butas para po sa mga abang ng mga fittings ng mga tubero. Yan po mga kaibigan. So dapat po isusukatin nyo yung clearance ng ano, pagkakabit ng tubo kung parehas po sa tiles. So yan po, dapat kung 4 cm, 4 cm po dapat po parehas po siya para po sa pagbutas ng ating tiles. So medyo tagilid po kaya po aking binaba siya. So yan lang po aking tips mga idol sa pagkabit po ng sa pagbubutas po ng mga fittings. Yan. So dinouble check ko po siya, iniskwala. Actual na po ng tiles. Yan. So bubutasin ko na po uli siya. So mga kaibigan, ulitin ko po, pinanipis ko po muna yan likod na yan bago ko po gamitin yung hulog. Saka ko po una utay-utay tiktikin pabilog. Napakagandang gamitin po nito mga kaibigan yung hulog. Talagang hulog na hulog ka sa mga ganito. Yan po mga kaibigan, maraming po salamat sa inyo. Tapusin nyo lang po ang aking video. Laking bagay na po yan kay Ariel Clemenia Vlog. Maraming po salamat. Hanggang sa huli po mga kaibigan, marami po kayo matutunan dito. Kung bago ka pa lang po nagmamason, bago ka pa lang nagtatiles, yan po, para po sa iyo itong video ito.
Ano, napapanood mo, di ka pasok yan, labas yung kulay puti na yan sa tiles.
Ah.
Napapanood mo sa Facebook yan, ah.
Ah. Malaki pa naman yung cover mo yata eh.
Malaki. Ah.
Konti na lang mga kaibigan.
Hilot-hilot na lang yan.
Ang gamit ko ay hulog. Yun, ayos na, isa na lang. Oops. Ay, nilapit ko.
Ha? Hindi. Kaya, sige nga, itutok mo na lang.
Ilan lang, i-shoot ko na kuya. Sige, mamaya pala. Sige, sige.
Para alam mo kung alin ang babawasan.
Baka mapalaki ano.
Ayos.
Ayos na, yun na, yun na, yun na.
Oo. Ayun na.
Sige, sige. So, inaktual namin mga kaibigan yung shower. Ang tawag dyan?
Shower nga.
Shower, yung ano.
Open shower.
So, dahil wala tayong gamit na makina, gamit natin ay hulog. Yung iba, dinidrill lang eh. Parang sa doorknob. <laughs> Mahal, mahal din naman yun. Bibili nga ako no, para mas madali ano.
Oo. Kaya kinakailangan sa karton mo nakalapat ang tiles.
Oo.
Hindi po pwedeng kahoy.
Bakit? Puputok. Puputok.
Yun.
Konti pa mga kaibigan. Gilid na lang. Ito na lang po. Ito, ito. Ito lang medyo matagal dyan. Pag nailusot na ito eh. Konting-konti pa.
Kasi dapat to lumapat eh. No? Pero ayos na naman eh.
Hindi, konti na lang.
Yun naman ididiin pa.
Hindi, pagpalaman.
Ito oh.
Sabagay, tama ka nga naman. Pag yun na ikabit, kagaya nun, wala sa ano, wala sa linya, nasa baba yung isa.
Eh kaya nga, eh sabi ko kay Pare Lito, ala, hindi ko ikakabit ang shower na basta-basta ano.
<laughs>
Kinakailangan eh tutukugin ako sa nagtatay.
Oo, naikabit nga ng ano, no.
Eh, ari ko gang pabayaan eh, hindi siguro kung ano yung design nung inabutan mo, hindi yun na. <laughs> Ala.
Habol ka na din, ano.
<laughs>
Kung patagilid eh. <laughs> Sunod ka na rin.
Yeah, ba, ay.
Pangit naman pagdating sa shower.
Hindi ko maipapantay ito shower at saka hindi tatama yung head.
Oo.
Yung head shower hindi tatama sa ano. Kaya pagka ako nagkakabit niyan, yung iba naman okay lang sana.
Oo.
Yung kung nakalabas ang linya.
Linya.
Halimbawa, nilabas na ang linya nito, wala na dyan sa loob, eh di asa may tignan.
Oo. Hmm. Ah, nasa labas.
May kinabitan ako noon eh ayaw pa ano, ayaw, walang linya.
Hmm.
Eh, doon daw sa pinagalisan ng gripo.
Hmm.
Eh di isang nakalawit ang pipe at saka isang nakabaon.
Hmm.
Eh di, nagpalagay din ng heater, eh, may shower din, eh di nakalabas yung dalawang PVC na yan. Eh, pag hindi mo nilagyan ng laman, pag drill ko ng shower, eh pagka nakalabas ka na dyan, eh, madali na yan eh. Yun na lang itaas ang panibagong hirap.
Ay, pupunta meron pa pala doon. <laughs>
Yung kahit na hindi pantay.
Oh, nasa taas na. Yun lang.
Kahit hindi pantay yun, okay lang. Kahit isang mababa, isang
Oh, wala ka na ilalagay na katuwa ngayon, oh.
oh, dahil heater naman yan eh.
Oo.
So kailangan po natin lagyan yung mga lubak. Nagbablog ako eh.
Yung isa, pagtanggal ng ano, pwede nang ikabit.
Oo.
Pero hindi nakakabitan ng isa. Dahil ang kukunin naman natang ano dyan eh, yung may ano eh.
Ay, hindi na yata yung kinalas dyan ano.
Yung, oh, hindi na. Yung may stand din, na kulay puti.
Hindi ako nagbuo.
Nanigas na semento eh.
Tira ko pa yung nakaraan eh.
Construction.
Oo. Purmandani.
Oo.
Oo.
Nadala din na sa flyers ko noon.
Ano kulay?
Dilaw.
Para nga. Nagagamit ko pa yun.
Ah? Yung itaas, ilalapat mong gano'n, no?
Oo.
Hindi ganyan din lapat ang gagawin. Nasunod naman yun.
Oo nga. Ay, naku, nakaraos din sa isa. May isa pa. Yan na po mga kaibigan. So, isang ano na lang po, yun na lang.
7 months ka mo nga na adjust. 7 months ko na nang nag-apply na tayo di DepEd. Ngem ta kunana di halos di tawag data ti rank na rank 21 ti kwa. Alam.